Okay guys, ah, nga po sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papalon sa Ross Boulevard dito sa Quirino Avenue, dito sa Phase 3 ng Manila Bay. Ayan, naglalakad tayo dito ngayon. Ayan yung mga design dito, yung mga view sa Manila Bay. at uh, nakabalik naman dito sa, sa tagal ng panahon, nakabalik naman dito si Papalon sa Phase 3 ng Manila Bay. Ayan, tayo itatawid. Ayan, shoutout sa ating mga viewers, sa oh, ating ay, mga ay, subscriber. Ay, ayan, shoutout sa inyo agad nga po sa inyo at naglalakad dito ngayon si Papalon. Dito sa Manila Bay, ayan. Ngayon, uh, tatawid tayo nakagulong Ito si Papa Ron Tawit muna, tawit, tawit, tawiiiit Tawit, tawit. na yung na lang guys Ang ganda lang ng mga view dito Ayan yung mga Tawit dito Mga new, Mahangin kasi ngayon Ayan Ang mga ganda na mga Matagal na pa lang na hindi tayo nakapalim dito Ayan Napakadang, napakagandang tingnan kaya lang dito may mga basura dito kagaya yan, yan. Uh, ilagay nila dyan dito tayo ngayong hapon dito sa Manila Bay Pastry dito sa Quirino Avenue sa Ross Boulevard ayan ang ganda ng view mga guys mga nagbabike na-miss din natin ito guys yung lugar sa Manila Bay kasi matagal din tayo na hindi nakabalik dito ayan yung mga bangka at ayan daming mga kahoy na katamba oh. ayan nandiyan pa rin yung mga kahoy maganda yung panggatong tambak pa rin ayan yung mga bata na iligo doon sa kano sa dagat ito naman yung mga bangka na ginagamit sa pangingisda at ayan naman yung mga tawag dito yung mga uh, tawag dito yung mga igati ano, napakarami sabi talaga pag mayaman ka no? nakakabili kang ganyan ayan ang ganda ng view mga guys oh. No? nandito tayo sa page na Manila Bay okay sa medyo mahangin ngayon at mababaw ang tubig yan yan yung mga matrapik tagal na Ay, hindi rin nakabalik dito si Papa Lang. ngayon na tayo makapag-update sa inyo mga guys yan yung mga dito napakaganda mga building na matataas masarap pag dito kayo nakatiki naka ano naka tawag dito naka sa taas sa kundo tanaw lang tanaw mo talaga yung pasang ah, Manila Bay nakalakad tayo dito napakagandang lugar yan ang Manila Bay maraming barko yun doon sa kabila kasi yun yung reclamation area yan doon yung sinatambakan ng dagat yun doon sa kabila kaya hindi pa tayo nakapunta doon yun lakad naman tayo dito mga guys ang ganda ng view ang ganda ng mga kahoy kulay green ka yung mga halaman dito at malinis dito so, hindi lang kagaya doon sa kabila na may mga basura at yung mga kumakain doon iniiwan lang yung mga styro nila nalagay lang sa plastic Yan, ang bibilis ng mga takbo rito ng mga sasakad mga guys. Oh. Sa so, kaya nandito pala. Hanggang ngayon, nandito pa rin yung tambak. Oh. Mga buya kasi yan na uh, hindi na magamit doon sa, sa gitna. Sinabi na nila yung mga buya nila. Yan, ang ganda ng view dito. Uh, papunta na tayo dito sa fish to. At uh, pauwiin na rin tayo dahil hapon na. Bukas, babalik naman tayo dito. Sa hapon naman, babalik tayo sa hapon. Ayan, oh, no? ang ganda. Tatawid na ako dyan guys kasi sasakay din ako. Doon ako sasakay sa kabila, sa Mabini. Ayan, ito yung Manila Bay. Tingnan nyo, napakalinis. At uh, mahangin siya. Ayan yung uh, malaking kanyon na ginawa nakatutok yan doon sa dagat pero mga artificial ko alam yan mga guys kumbaga pang padagdag ng view ayan sa manila bay ito yung view na napakaganda sobrang ganda talaga mga guys ayan meron palang nakatakip dito hindi ko lang alam kung ano yan para mga box din ayan napakaganda oh So kaya lang Kahit sabihin mo mainit po pa rin mga guys ah compare Tawag dito yung Kung bagay, May hangin pa rin nakasama Ayan Ngayon tayo tatawid dito mga guys Para pumunta sa kabila Ayan ang bibilis ng nice mga Takbo rito ng mga sasakad mga guys oh. Kaya so nang nandito pala hanggang ngayon nandito pa rin 'yung tambak. Mga buya kasi 'yan uh, hindi na magagamit sa sa gitna. Itinabi na nila 'yung mga buya nila. Ang ganda ng view dito. Uh, papunta na tayo dito sa fishto. At uh, uh, pauwi na rin tayo dahil hapon na. Bukas babalik naman tayo dito. Sa hapon naman babalik tayo sa hapon. ganda. Tatawid na ako dyan guys kasi sasakay din ako. Doon ako sasakay sa kabila sa Mabini. Ayan. Ito yung Manila Bay. Tingnan nyo, napakalinis. At uh, mahangin siya. Yan yung uh, malaking kanyon na ginawa tutok yan doon sa dagat pero mga artificial ko alak mayroon kaysa kumbaga pang padagdag ng view ayan sa Manila Bay ito yung view na uh, napakaganda sobrang ganda talaga mga guys ayan meron palang nakatakip dito hindi ko lang alam kung ano yan para mga box din yan napakaganda oh Jacking. ng mga view dito kaya lang kahit sabihin mo mainit po pa rin mga guys uh, kung pa rin tawag dito yung kumbaga ay may hangin pa rin nakasama ayan ngayon tayo tatawid dito mga guys para pumunta sa kabila ayan mga guys uh, ah, nakatawid na tayo dito galing tayo dyan sa kabila ngayon na ah, papunta tayo dito pakita natin sa inyo yung magandang view rito oh. Ayan. ayan din yung kalisa na tradisyon ng ating mga kababayan dito yung hindi pa rin nawawala yung kalisa ayan yung water uh, dancing nila dito kaya lang walang ilaw pa kasi aga pa naman, maliwanag pa ayan ayan mga guys oh. ayan yung mga painting dito sa mga mahilig magpinting ayan o, oh, ang ganda ng painting nya iba talaga pag marunong ka mag-drawing kasi napakaganda ayan ito naman yung mga simbolo ng ating mga kabayanihan mga bayani natin dito kaya nandito nakatayo yan ayan napakaganda ang ganda ng mga view dito oh. Ayan. Ayan, mga guys maampun Napakagandang ah, sanawin mga guys Ayan Ito so naman Sa mga may sa pinting Ayan oh. mga binibintayan dito Ayan yung mga pinting Magaganda yung gawa nila dito Ayan Binibinta to uh, Hindi ko lang alam kung magkano ang binta dito Pero magaganda ayan. Sa mga mahihilig sa painting Ayan Napakarami Ayan Napakagandang Napakagandang kamay Nabilip na bilip talaga ako dyan mga guys Yung mga magagaling mag drawing Ayan ngayon tayo uwi na at uh, pupunta na tayo doon sa kabilang kabilang kanto para makasakay at uh, uwi na rin ako pahapon na kasi mahirap na rin ayan nandito na tayo sa phase 2 galing tayo ng phase 3 sa Rosemary Ward sa Manila Bay ayan Salamat sa mga marami salamat sa mga supporters ko, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscriber ko. Mapaloma, mapabago at mag uh, subscribe pa lang ay maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang muna tayo yung uwi na. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!